Alam niyo nalulungkot ako dahil hindi ko man lang makakita ang taong mahal na mahal ko, inaamin ko nagkamali ako sa kanya, sana mapatawad niya pa ako, mahal ko siya, iwan ko lang kung mahal niya pa ako, alam ko nakikinig siya, ayaw niya lang aminin na mahal niya rin ako, gusto ko sana mag-usap kami lalaki sa bakla, kung talagang matapang siya harapin niya ako, huwag siya magtago, sabihin niya sa akin na mahal niya rin ako para malaman ng taong bayan na nagmamahalan kami. Nasasaktan ako sa ginawa niya pero okay lang dahil mahal ko siya, iniibig ko siya pero hindi niya ako iniibig, dapat ibigin niya rin ako dahil wala ng oras dahil malapit na akong umuwi sa ibang-ibang karagatan, doon ako mamumuhay na tahimik sa ilalim ng karagatan. Aminin niya na sa akin ngayon na mahal niya ako para mahalin ko siya at papakasalan ko siya. Kung aaminin niya na ngayon na mahal niya pala ako, ipapamana ko sa kanya ang aking pinakamahal na biref, sa kanya ko iiwan at pwede niya itago para maalala niya pa ako kung ako'y mawala dito sa Japan dahil sisid na ako sa karagatan, nandoon si Dugong ang aking kaibigan, kung mahal niya ako hindi na ako aalis ng Japan dahil siya ang nagpapalakas ng aking saloobin, ipakita niya lang na mahal niya ako, dalhan niya sana ako ng rosas dahil ako ay babaeng virgin na hindi pa dinurugo kahit kailan dahil ang lumalabas sa akin ay igit, yun lang naman ang problema ko, ang aking igit na igit dahil ako ay tumae sa gamagori ng tubol pero dinampot ko naman yon at tinaho ko sa bahay ko, alaala ko yon sa mahal ko ako si alias Igit o Tubol.